Tinutulak namin ang, ah, ang bio, ang ating tinatawag, tinatawag na biofertilizer. Ah, hindi na ito yung imported na nagmamahal na hindi mo malaman na sumasabay sa langis, presyo ng langis, yung urea. Eh, sumasabay sa presyo ng langis yan, wala tayong control dyan. Kaya pinag-aralan ng D A kung paano gagawin ang meron maraming nag-o-offer at uh, sinasabi biofertilizer. So, meron din po tayong ibibigay na ganyan. Tuturuan po natin ang ating mga, mga cooperative kung paano gamitin nang sa ganon, eh, makakamura ulit sa, sa urea, sa ayuda uh, na ating ginagamit para sa mga magsasaka. Yan po ang aming ginagawa at, eh, para naman ay matiyak na lahat ng Pilipino ay, ay maha-, mahabol man lang ang kanilang food supply. May pakain lang ang mga pamilya, may pakain ang sarili. Yun po ang uh, hangarin natin. At kailangan nasa presyong kaya na bayaran ng ating mga kababayan. Kaya po, yan po ang aming ginagawa at uh, asahan po ninyo na kapag kung ano pang, kung ano man ang mangyari pa, asahan po ninyo na gagawin po ng inyong pamahalaan lahat ng kailangan gawin upang hindi naman kayo maiwanan, upang hindi naman kayo mahirapan, at lahat po ng kayang gawin ng pamahalaan ay gagawin namin. Yan po ang aming trabaho, kaya po tayo nandito para tulungan kayo.